Pwede naman siguro 500 Noche Buena. May mga mumurahin naman na ham. <laughs> Pag nagsama-sama talaga yung mga utak gamunggo, no? Pare-pareha silang lahat eh. Auntie Claire ha, i-check namin yung ano, yung handa nyo sa Noche Buena ha. Dapat 500 pesos lang. Dapat dilat ka din. Oh, eto yung banat sa kanya ni Congressman Pulong Duterte. Auntie Claire, kung ganyan din lang ang level ng analysis mo, mas bagay siguro sa'yo na magnotaryo sa Recto. <laughs> Basag. Basag ang panga ni Auntie Claire. Alam niyo sa totoo lang, parang ano na no? So, sobrang inis natin sa ginagawa ng administrasyon na katarantaduhan at pagnanakaw. Alam niyo, napapawi ni Auntie Claire ang ating kalungkutan. Napapalitan ng inis. <laughs> Parang hindi kumpleto ang ating isang araw pag hindi natin nababasa or napapakinggan ang katangahan ng mga salita ni Auntie Claire. Ang kanyang mga
Yan po, maganda, maganda, magandang araw mga ka-reaction bay. Napakaganda po ng ating pag-uusapan ngayon, no? Ay, ito ay patungkol po sa mga pinost po ni Senador Robin Padilla, no? Kasi nung una po hindi po tayo nakapag-post dyan, no? Yung binanatan kasi ni Sandro Marcos, no? Si Senador Robin Padilla. Eh ngayon, si Robin Padilla ang rumesbak. Yan. Maganda po ang labanan dito. Yan. Sino bang hahamon dyan kay Robin Padilla? Hahamunin mo yan. Talagang di ka makakaano dyan, makakaisa. Di ba? Pagdating sa mga hamunan na yan. Kaya ito po sinabi niya. Yan. Ayan ho, basahin natin. At mamaya-maya ho, i-comment natin yan ha. Ayan, hinamon po ni Charis, no? Ni Charis. Ah, hindi. Anong Charis? Hindi ho kasi, hindi. Eh, nasanay ho kasi yung mga tao dito, tawag nila Charis eh. Eh, lalo na to si pangalan nito ni Jay Guevara eh. Tawag niya kasi Charis, hindi ko na maano eh. Ano kasi tunay na pangalan nun? Ah, nakalimutan. Ano yung tunay na pangalan? Ah, oo, alam ko na. Oo, tama. Oo. Sandro pala, Sandro Marcos. Yan pala yung pangalan nun eh. Yan. O yun po, si Sandro Marcos. Di ba yung anak ni PBBM yun? Oo. Di ba? Ako.
Tinira niya si Senador Robin Padilla at lumaban naman ito si Senador Robin Padilla at yan, nag-post din po siya, no? Maya, ano po natin yan, i-comment po natin, no? Ayan po, sabi niya, maangas, no? Maangas ka, di ba? Ikaw pa mismo magnaghahamon sa ICI na imbestigahan ka. Gusto mo maniwala ang taong bayan. Yan po yung mga padutsada o mga post po ni Senador Robinhood Padilla. No? At pangalawa po nating tatalakayin ay ito naman po si Jay Guevara. Sabi niya, i-post ho natin ng kanyang mga video, i-clips nito para makita po rin ng taong bayan. Kahit pira-piras lang ho naman yung ating mga viewers, no? <laughs> Yan. So anyway po, ito po, no? Pag-uusapan po nila ay kay Ate Claire, no? At saka kay Ate Claire, sino ba? Si Charis. Ah, sino Charis? Totoo ba Charis yan o si Charis na sinasabi nyo? Yung anak ni BBM, ha? Hindi, totoong Charis to. Yan. Di ba? Anyway, bago po ang lahat, welcome sa Reaction By. Ito po, no? Pakipindot na lang ho muna ang like, subscribe, no? At i-on ho ang inyong notification bell para lagi kayong update sa mga bagong balita, lalo na sa ating bayan, no? So anyway, ito na ho, pag-usapan na ho natin, no? Ang sinabi po ni Senator Robinhood Padilla, nako po, sabi niya, maangas ka, di ba? Ikaw pa mismo ang naghamon sa ICI na imbestigahan ka. Gusto mo maniwala ang taong bayan? Yan po ang totoo sinabi ni Senator Robin. Ewan ko ba't itong mga ibang politician, parang ano yun, ang kakapal na ng mukha, hindi na alam nila na gano'n na hindi naman pinapakinggan ang mga ICI dahil walang transparency. Sinong makikinig sa kanila? Diba? Kaya yan ang pahayag ni Senator Robin Padilla. Sabi niya, sa palabas na yan, dito ka sa Senado, magpaimbestiga. Dito ka. Dito naka-live kami ang magtatanong sa'yo. Yan, live na yan. Live na live po kasi ang tanungan dyan pagdating sa tao dyan sa Senado, no? Sa Senate Blue Ribbon. Kaya yan ho ang malupit, no? Ang sinabi.
Ano pa sinabi? Yan, hinamon nga. Sabi nga, hinamon ni Senador Padilla si Congressman Sandro sa Senado humarap at huwag sa ICI. Maangas ka, di ba? Ikaw pa mismo naghahamon sa ICI at naimbestigahan ka. Gusto mo maniwala ang taong bayan? Palakpakan naman ho dyan! Natural po. Panig tayo kay Senador Robin Padilla. Totoong totoo naman ho ang sinasabi. Eh, wala naman hong naniniwala sa ICI, no? Diba? Wala hong naniniwala sa ICI, kaya po ganun, no? So, ang sabi niya, naka-live kami. Ang mga nagtatanong sa'yo. Total, sabi mo po, eh, nagpapapapapupa siya, no? Galing na lang sa congressman, wala kang tinatago. Well, dito, mas mabibigyan ka ng tsansa na makita ng taong bayan na malinis ka nga. Sa ICI, hindi naka-live eh. Kaya magdududa ang taong bayan. Tama po, no? Magdududa talaga kasi wala naman ang ICI, ho, walang transparency. Kaya totoo po yung mga sinasabi ni Robinhood, no? Yan. Hinamon nyo pa ang ICI. Ngayon ako naman po, dito kayo sa Senado, ang hahamunin namin. Sa'yo dito ka magpa-imbestiga. No? Wag mo ang Parliamentary Act mo gaya ng ginawa ni Congressman Toby, yun matapang at walang tinatago. Yan po ang mga pahayag, no, ni Senator Robin, no? Grabe. Kasi po naman, eh, kung sa ICI ka magpapaimbestiga, eh, ibang usapan na dun. No? Eh, nakita naman natin na first time po nagka live kanina ang ICI. Kung gusto niyo pong panoorin, kaya lang ako hindi, gusto ko man na kunin ng ano natin yon, ng gusto ko naman natin i-reaksyonan yun. Nakakatamad reaksyonan eh. Walang ka buhay-buhay. Kumbaga, kung gusto niyo po, panoorin niyo. Baka matulog lang ho kayo sa ano. Ang inimbestiga, iisa lang, tapos nakakantok pa. Naku po naman. Talagang, tsaka wala po sa ano, napakalayo ng investigasyon, no? Anyway, tapos na ho tayo kay Senator Robin. Eh, dito na ho tayo kay Jay Guevara ng mga Banateros, right? Ayan.
<laughs> Ito ba? No, ito lupit. Ito lo din.
Sabi ni Auntie Claire, pwede naman siguro 500 Noche Buena. May mga mumurahin naman na ham. <laughs> Pag nagsama-sama talaga yung mga utak gamunggo, no? Pare-pareha silang lahat eh. Auntie Claire ha, i-check namin yung ano, yung handa nyo sa Noche Buena ha. Dapat 500 pesos lang. Dapat dilat ka din. O, eto yung banat sa kanya ni Congressman Pulong Duterte. Auntie Claire, kung ganyan din lang ang level ng analysis mo, mas bagay siguro sa'yo na magnotaryo sa Recto. <laughs> Basag. Basag ang panga ni Auntie Claire. Alam niyo sa totoo lang, parang ano na no? So, sobrang inis natin sa ginagawa ng administrasyon na katarantaduan at pagnanakaw. Alam niyo, napapawi ni Auntie Claire ang ating kalungkutan. Napapalitan ng inis. <laughs> Parang hindi kumpleto ang ating isang araw pag hindi natin nababasa or napapakinggan ang katangahan ng mga salita ni Auntie Claire. Ang kanyang mga analysis na pang planetang Mars. Pag hindi natin naririnig yun, medyo boring ah. Putang ina, grabe na naman nanakaw nila. Putang ina, billion na naman yung nanakaw. O tapos, pag nakita natin yung mga ganito ni Auntie Claire na mga komento, ba, tuwang-tuwa na tayo. Tuwang-tuwa tayo na mas lamang yung inis. Iniisip ko lang dito, saan kaya pupulutin to si Auntie Claire, no? Pag natapos yung termino ni Marcos Jr., may kukuha pa kayang tao dito para maging lawyer siya? Para makipag ano? Pero ang kinaganda kay Auntie Claire, nalulusutan niya ng salitang kabobohan yung ano. <laughs> Ang nangyayari, imbis na masupalpal niya yung ano, yung mga tinatanong sa kanya, yung mga issue ng administrasyon, eh ang nangyayari, napapalitan yun ng inis sa kanya. So sa madaling salita, sinasalo niya lahat. Halimbawa, katulad niyan, yung 500 Noche Buena, sobrang nainis ang tao dyan sa administrasyon. Ngayon, ang nangyari, sinalo ni Auntie Claire yun. May patawa-tawa pa yun ha. May pangiinsulto. Kaya yung inis ni Auntie Claire ay yung inis ng taong bayan napunta kay Auntie Claire lahat. So palakpakan natin si Auntie Claire dahil sinasalo niya lahat ng inis ng taong bayan sa pamilyang Marcos. <laughs> O ito, kasya maglechon sa taong bayan kung sapat ba ang 500 para sa Noche Buena. Ano yun na? Kasya mag, ano? Ah, okay, pumunta muna siya ng Recto para magpanotaryo bago siya mag-lecture sa taong bayan kung kasya ang 500 pesos sa Noche Buena. Alam niyo, hanggang ngayon din, marami ding mga lawyer na nagtataka na paano nakapasa ng bar exam si Auntie Claire. Di sa totoo lang, hindi rin nila alam. Wala din silang idea. Sabi nila, sa totoo sin, kapag chinek mo naman yung ano, nandun din talaga siya, nakapasa siya. Pero sa mga inaasta niya ngayon, sa mga naririnig natin sa bunganga niya, parang hindi ka panipaniwala na lawyer tong taong to. Parang malal, ano lang, Larry Gadon. Two times defender. <laughs> Two times defender of disbarment. <laughs> Di ba? Ngayon malupit. O ano ba lumalabas sa bunganga ni Larry Gadon? Diba? Puro mura. Mas matindi yun. Ito naman, puro katangahan. Kay Larry Gadon, may mura na may kasamang katangahan. Ito, puro katangahan. Pero okay lang yan. Ganun talaga. Nangyayari talaga yan na yung isang pinuno ay may mga tanga-tangang alalay.
Ano yan, Sir Jay? Ano yan ang ibig sabihin niyan? Eh, good combination, match na match, di ba? Yan yung mga pinagmamatch nila sa team. Team yan, team. Di ba?
At kayo yun ni Larry Gadon. Soon to be, Auntie Claire, aabangan ho namin ang disbarment mo. <laughs> Putang ina, yung disbarment yung inabangan eh, no? Yan tuloy, nabasag ka ni Kong Pulong. O, dito naman tayo. O, eto, ito, ito. O, eto, ito, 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 malupit. Akalain nating lahat, si Martin Romualdez ang pinakakawatan, si Charis pala. <laughs> Putay na si Charis. Charis! Pyramid, no, it's all <laughs>
Wawala na si Sir Jay, ha?
Putang na, ang dami ding talent ni Charis eh, no? Singer na, tapos babae to lalaki, tapos lalaki to congressman. <laughs> Tapos to congressman to person. Ang galing, no? At to person to kawatan. <laughs> <laughs> Hindi, baka Attorney Guanzon, baka nangyayari kasi dyan, may paligsahan sila. Ang paligsahan, paramihan na mananakaw sa kaban ng bayan. Baka ganun yung ano, baka ganun yung kanilang tournament. Oh, sabi ni Marcos ito. Magnanakaw kami ngayon ni Pinsan Romualdez. So kailangan tapatan nyo yun. Ay putang ina, ayan na si Ma'am Sitars ng gigil. Si Sandro tahimik lang. Parang si Mark tahimik lang. Diba? Eh si Sandro nasa gilid lang. Patatahimik-tahimik. Eh nakakuha, nakauna si Ma'am Sitars. Tungkol dun sa sibuyas. Kasama si Tito. Tito Bayaw ni Marcos Jr. na si Araneta din. Pangalan nun Romeo Araneta.
Martin.
Ah, nung nakita nung magpinsan ni Marcos at Romualdez, ayun na. Binembang na yung 56 billion. Hati sila, hati. Nung nabembang yung 56 billion, nakakuha ng idea si Charis Pempenco. Ah, si Charis Pempenco. Si Charis Marcos. Ay. <laughs> Ha? No, nakita ni Charis yung nakuha ng kanyang ama at saka kanyang tito. Sabi niya, puta na, panalo ako. Eto, 51 billion, solo ko lang. Diba? Lupit nun. Lupit nun, tol. Lupit mo, tol. Bata ka pa, bilyonaryo ka na, putang ina. Sana all. Hindi natin nakalain, no? Na kung sino pa yung pinakabata, siya pala ang pinaka-mastermind. Lupit. Putang ina, solo mo lang. Doon nga sa nakaw ng nanay mo, nang lula na kami. Doon sa nakaw ng tatay mo at tsuhin mo ng lula na kami. Puta na, inigitan mo pa. <laughs> Ang lupit, solo flight, 51 billion. Tong ina, oy, shoutout sa mga kababaihan sa Pilipinas. Pag si Sandro Marcos ang napangasawa niyo, putang ina, hindi na kayo maghihirap habang buhay.
Bakit?
Eh, ang tanong, lalaki kaya ang gusto niya? Ay, di mali. Eh, ang tanong, babae kaya ang gusto niya? <laughs> Pyramid, the sun is all we got.
Ay nako po, Charis. Ewan ko na lang sa'yo. Kawawa. Hindi, alam niyo, nakakaawa to si Sandro. Ang aga niyang nabulok. <laughs> Totoo yan. Ang aga niyang nabulok ni Sandro Marcos. Bata pa siya, bulok na ang kanyang. Siguro mananalo lang to congressman. Pero senator, malabo. Depende na lang ha. Basta tanggalin nyo si Chairman George Garcia. Pero kapag maayos na ulit yung sistema ng COMELEC at na talagang mapupunta na tayo sa kung sino yung binoto natin, yun ang mananalo. Wala nang pag-asa to, bulok na pangalan nito. Hindi na to makakaahon. Oo, ako na nagsasabi sa inyo. Yun yung hindi nila pinagkaingatan. Yun yung hindi nila iningatan. Kasi nga, nasa isip nila, perpekto silang lahat eh. Ang nasa isip nila, panghabang buhay sila. Habang buhay nila nga hawakan ng gobyerno. Hindi nila alam na unti-unti na silang nalalagas. Pero soon, ngayon hindi nyo pa mararamdaman. Tas yung speaking of karma, hindi naman tayo nananalangin, pero tandaan nyo, may isang pamilya noon na halos ubusin din ng kaban ng bayan. Nang dahil din sa kanila, sobrang naghirap ang Pilipinas. Tignan nyo nangyari sa kanila. Inunti-unti sila.
Sino yun? Sino yun?
Hanggang sa ilan na lang ang natitira sa kanila, yung isa naghihingalo na. Sorry ha, sa words na yan, masakit man pakinggan pero totoo. Totoo yan. Balang araw yan din ang mararanasan nyo. Ngayon, hindi pa yan kasi una-una, bata pa kayo. Pangalawa, tawag dito, pangalawa, eh, nasa kapangyarihan pa kayo. Pero soon, eh, panapanahon lang yan. Ngayon, panahon nyo, bukas, panahon naman namin. Yan yung ingatan nyo dyan. Okay? O, eto. Ayan, oh. Tignan nyo yan, oh. Wow, Charis! 2023, 9.63 billion pesos. Ang tindi mo. 2024, 420 point, excuse me, 20.74 billion pesos. 2025, 21.127 billion pesos.
Total.
Wait, there's more. <laughs>
Ah, wala pa.
Kamusta naman ang 2026 insertion ni Charis Marcos? Yan ang katanungan dyan. Alalahanin nyo ha, nabubulag tayo sa issue ng flood control. Ilang beses na namin sinabi, sige mag-focus din tayo sa flood control. Mag-focus tayo dyan. Pero wag nating kalimutan yung 2026 national budget na meron lamang Meron lamang 6 trillion, 6 trillion, hindi milyon, hindi rin bilyon, kundi 6 trillion pesos na baka inuunti-unti na rin nila. Ayan ang delikado dyan. Ha? Yan ang delikado. Nakatuon tayo sa flood control, nililibang-libang tayo dyan. Kaya pala, baka kaya pala ginawa ni Marcos Jr. ang ICI. Siya naghanap ng tao, siya nagpopondo, siya ang nagbuo. Yun pala, etong pangyayari na to ay isa lamang diversional tactic patungo at para matabunan ang nakawan na nangyayari sa 2026 national budget na meron 6 trillion pesos. Baka lang naman. Inom muna ako ng tubig. Isipin nyo maigi yun. Yung tipong busy-busy tayo sa 2025 national budget sa flood control scam. Putang ina, kinakain na pala nila yung 2026 national budget. Dito, paki-cut tong video ko na to, i-share nyo kahit saan. Siguro baka i-ano ko to, baka i-cut ko to. Baka i-ano ko to, baka i-tawag dito, i-post ko to sa Facebook page ko na J. Guevarra Banateros tsaka sa J. Guevarra TikTok account ko. Kasi importante hong malaman to ng taong bayan eh. Kasi eto kung nakapagnakaw sila nung 2023, 2024, 2025, hindi malabong hindi sila magnakaw sa 2026. Posible. Nagawa, sabi nga nila, nagawa mo na noon, magagawa mo pa rin yan ngayon. Yung mga magnanakaw na yan, wala yang kontento. Habang buhay, hanggat may nakikita silang mananakaw, nanakawin nila at nanakawin yan. Kaya kalokohan na yung 2026 national budget, eh baka kinakain na rin nila yan. At mas may idea sila na natuklasan para hindi mabuko ng taong bayan yung pagnanakaw nila. Kasi itong sa flood control, natuklasan eh. Kaya iyan ang pilit nilang binabago na malinis. Walang labis, walang kulang, walang butas na masisilip sa kanila kapag ninakaw nila yung 2026 national budget. Kaya mga banateros, mga kabiyaya, ba, gising-gising tayo. Nakapokus tayo dito sa 2025 national budget. Putang ina, kinakain na nila yung 2026 national budget.
Ayan, narinig po natin si Che Guevara ng Banateros. Ayan. So tama na ho, tama naman po siya, di ba, sa mga kanyang huling reaksyon. Ayan, yung mga kanyang sinabi. Kasi po si Congressman Leviste, ganyan din po ang sinasabi. Kasi yung budget 2026, eh, meron pa rin mga insertion. Sabi nga niya eh, tinanong po siya sa yung pangalan nun ng mainstream media, DZMM, tinanong po siya doon at tinanong si Congressman Leviste na ang tanong po ganito ha, sino po ba ang may insertion? Ang sagot, lahat po, halos lahat po ay may insertion. Ayan, lahat po yan. Tapos merong ano po, tinanong na naman ulit, nagtanong. Si, hindi ko po alam ang pangalan ng isang reporter na yon, broadcaster. Sabi niya, eh si VP at saka si President, sabi niya, may mga insertion ba? Sabi naman ni Congressman, eh wala ho, sabi niya, wala pong insertion si VP. Kaya President, may insertion. Yan po ang hindi ko pa alam. Yun lang ang nasabi niya. Pero pwede naman ho tignan kung meron o wala. Yun lang ang sinabi niya. Yun. So anyway, dyan muna ho magtatapos ang ating video. Abangan nyo po ang ating mga huling mga bagong video. Pindutin nyo lang ho ang notification bell at mag-subscribe lang po. Maraming maraming salamat ho. God bless.